Napansin mo na ba ang maliliit na langgam na abala sa paghahanap buhay sa lupa? Ang maliliit na nilalang na ito, na madalas hindi natin pinapansin, ay mayroong kamangha-manghang mundo, isang mundo ng masalimuot na lipunan at pambihirang lakas. Ang mga langgam ay mga insektong sosyal, nangangahulugang sila ay sama-samang naninirahan sa malalaki at organisadong grupo na tinatawag na kolonya. Sa loob ng mga kolonya na ito, ang mga langgam ay may kani-kanilang tungkulin na nagtutulungan ng may pagkakaisa upang mabuhay ang kanilang komunidad. Mula sa sandaling mapisa sila mula sa kanilang mga itlog, ang mga langgam ay binibigyan ng mga partikular na gawain na nag-aambag sa masalimuot na lambat ng buhay na nagpapanatili sa kanilang kolonya. Ang kanilang mundo, bagamat tila maliit, ay isang patunay sa kapangyarihan ng pagtutulungan at sa mga kababalaghan ng kalikasan. Sa puso ng bawat kolonya ng langgam ay naroon ang reyna, ang ina at pinuno ng buong komunidad. Ang reyna ng langgam ay mas malaki kaysa sa ibang mga langgam sa kolonya, isang patunay sa kanyang mahalagang papel sa pagsiguro sa kaligtasan ng kolonya. Ang kanyang pangunahing layunin ay ang pagpaparami, ang pangitlog ng hindi mabilang na itlog upang mapunan ang kolonya. Ang mga itlog na ito, na maingat na inaalagaan ng mga langgam na manggagawa, ay kalaunan ay mapipisa at magiging susunod na henerasyon ng mga miyembro ng kolonya. Ang haba ng buhay ng reyna ay kahanga-hanga. Maaari siyang mabuhay ng ilang taon, mas mahaba kaysa sa buhay ng ibang mga langgam sa kolonya. Ang kanyang presensya ay napakahalaga. Ang kanyang pag-iral ay nagsisiguro sa pagpapatuloy ng pamana ng kolonya ng langgam. Ang impluwensya ng reyna ng langgam ay hindi lamang sa pagpaparami. Naglalabas siya ng mga pheromones, mga chemical na senyales na nakikipag-usap at nagdidirekta sa pag-uugali ng lahat ng iba pang mga langgam sa kolonya. Ang mga pheromones na ito ang nagdidikta sa mga gawain ng mga langgam na manggagawa na tinitiyak ang maayos na operasyon ng kolonya. Ang presensya ng reyna ay nagpapanatili ng kaayusan at pagkakaisa sa loob ng kolonya. Siya ang sentro kung saan umiikot ang buong lipunan ng langgam. Ang kanyang kapakanan ay napakahalaga sa kaligtasan ng kolonya. Ang pagkamatay ng isang reyna ay maaring maging isang mahalagang pangyayari para sa isang kolonya na kadalasang humahantong sa kaguluhan at kawalan ng katiyakan. Gayunpaman, ang ilang mga kolonya ay may mga mekanismo upang palitan ang kanilang reyna na tinitiyak ang pagpapatuloy ng kanilang masalimuot na lipunan.
Ang karamihan sa mga langgam sa isang kolonya ay mga langgam na manggagawa, ang mga masisipag na manggagawa na nagpapanatili sa paggana ng kolonya. Ang mga babaeng langgam na ito ay responsable para sa iba't ibang gawain na ang bawat isa ay mahalaga sa kaligtasan ng kolonya. Ang mga langgam na manggagawa ang mga arkitekto, tagapagtayo at tagapangalaga ng kolonya. Hinuhukay at pinapanatili nila ang masalimuot na mga tunnel at silid na bumubuo sa pugad ng langgam, isang patunay ng kanilang kasipagan. Sila rin ang mga taga-ipon at tagapagbigay na lumalabas sa pugad upang maghanap ng pagkain at mga mapagkukunan. Ang kanilang lakas ay kahanga-hanga, kaya nilang magdala ng mga bagay na mas mabigat kaysa sa kanilang sariling timbang, isang patunay ng kanilang pambihirang pisikal na kakayahan. Section 5. Ang matatapang na kawal. Ang pagprotekta sa kolonya mula sa mga panlabas na banta ang tungkulin ng mga langgam na kawal, ang matatapang na tagapagtanggol ng kaharian ng langgam. Ang mas malalaki at mas matatag na mga langgam na ito ay may malalakas na mandibles, mga sandata na ginagamit upang ipagtanggol ang kolonya laban sa mga nanghihimasok. Ang mga langgam na kawal ang unang linya ng depensa laban sa mga mandaragit at karibal na matapang na pinoprotektahan ang mga mapagkukunan at naninirahan sa kolonya. Walang takot sila sa harap ng panganib. Inilalagay ang kanilang buhay sa panganib upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang kolonya. Ang kanilang katapangan at hindi natitinag na dedikasyon sa kolonya ay nagpapakita ng kahalagahan ng seguridad sa mundo ng langgam. Ang sakripisyo ng mga langgam na kawal ay nagsisiguro sa patuloy na kaunlaran ng kolonya na nagpapahintulot sa iba pang mga langgam na gawin ang kanilang mga gawain ng walang takot. Section 6. Isang araw sa buhay ng isang langgam. Ang buhay ng isang langgam ay abala, puno ng aktibidad at layunin. Mula madaling araw hanggang takip silim, sila ay walang tigil na nagtatrabaho. Tinutupad ang kanilang mga tungkulin upang matiyak ang maayos na paggana ng kolonya. Ang mga langgam na manggagawa, mga pinakamasisipag na miyembro ng kolonya, ay ginugugol ang kanilang mga araw sa paghanap ng pagkain, pagdadala ng mabibigat na karga pabalik sa pugad, at pag-aalaga sa mga pangangailangan ng reyna at kanyang mga anak. Ang kanilang dedikasyon ay kahanga-hanga, ang kanilang mga pagsisikap ay mahalaga sa kaligtasan ng kolonya. Ang mga langgam na kawal ay nagpapatrolya sa teritoryo ng kolonya, laging mapagbantay sa mga potensyal na banta. Binabantayan nila ang mga pasukan ng pugad, tinitiyak ang kaligtasan ng mga naninirahan sa kolonya, at nakikipaglaban sa mga nanghihimasok gamit ang kanilang malalakas na mandibles.
Seksyon 7: Ang kontribusyon ng langgam sa ating mundo. Bagamat maliit, ang mga langgam ay gumaganap ng mahalagang papel sa pagpapanatili ng balanse ng ating ecosystem. Ang kanilang presensya, na kadalasang hindi napapansin, ay malaki ang naiaambag sa kalusugan at biodiversity ng ating planeta. Ang mga langgam ay kumikilos bilang mga decomposer ng kalikasan, binubulok ang mga patay na halaman at hayop, at ibinalik ang mga sustansya sa lupa. Ang prosesong ito ay mahalaga para mapanatili ang fertility ng lupa at suportahan ang paglaki ng halaman na nagpapakita ng kahalagahan ng langgam sa food chain. Bukod dito, ang mga langgam ay tumutulong sa pagkontrol sa populasyon ng peste, nanghuhuli ng mga insekto na maaring makapinsala sa mga pananim o magkalat ng sakit. Ang kanilang presensya sa mga hardin at kagubatan ay nakakatulong upang mapanatili ang isang natural na balanse na nakikinabang sa parehong halaman at hayop. Seksyon 8: Mga nakakatuwang katotohanan tungkol sa mga langgam. Ang mga langgam ay mga kamangha-manghang nilalang, puno ng mga sorpresa at hindi kapani-paniwalang kakayahan. Narito ang ilang mga nakakatuwang katotohanan tungkol sa maliliit na nilalang na ito. Ang mga langgam ay hindi kapani-paniwalang malakas na kayang magbuhat ng mga bagay na mas mabigat kaysa sa kanilang sariling timbang. Isipin ang isang tao na nagbubuhat ng kotse. Iyan ang katumbas ng lakas ng isang langgam. Ang ilang mga species ng langgam ay nagsasagawa ng agrikultura, nagtatanim ng mga hardin ng fungus sa loob ng kanilang mga pugad. Ang mga langgam na ito ay mga bihasang magsasaka. Inaalagaan ang kanilang mga pananim ng fungus at tinitiyak ang patuloy na supply ng pagkain. Ang mga langgam ay pangunahing nakikipag-usap sa pamamagitan ng pheromones, mga chemical na senyales na naghahatid ng mga komplikadong mensahe. Ang mga chemical na mensaheng ito ay nakakatulong sa mga langgam na i-coordinate ang kanilang mga aktibidad, makahanap ng pagkain at makilala pa ang mga kasamahan sa pugad. Seksyon 9, Isang huling kaisipan. Sa susunod na makakita ka ng isang kolonya ng mga langgam, maglaan ng sandali upang pahalagahan ang masalimuot na lipunan na tumatakbo sa ilalim ng iyong mga paa. Ang maliliit na nilalang na ito na madalas na hindi napapansin ay nagpapakita ng kapangyarihan ng pagtutulungan, ang kahalagahan ng mga individual na tungkulin, at ang kahanga-hangang pagkakaiba-iba ng natural na mundo. Ang kanilang katatagan at kakayahang umangkop ay nagsisilbing paalala na kahit na ang pinakamaliit na nilalang ay maaring magkaroon ng malaking epekto sa ating planeta.